Tayo po ay naniniwala na ang mga old music, lalo na ang mga plaka, cassette tapes, at CDs ay nagtataglay ng value at charm na hindi kayang pantayan ng makabagong digital age formats.
Ayan, hello mga ka-sound trip, isang maulang hapon. Ayan, ating tatalakayin ngayon guys yung mga pagbabalik sa uso. Ayan. May mga ibabalik kasi sa uso kamukha nung plaka. Ayan, binalik siya sa uso. Kung bakit ibinabalik pa sa uso yung mga lumang format. Ayan, katulad niyan, balita. Yan, di ko inabutan yan, mga luma na yan, eh, mga 70s, 80s pa yata yung plaka na yan. Tapos yung cassette tape, ayan, elementary naman ako, inabutan ko siya. Tapos mga year 2000, ayan, puro CD na, kaya more on CD ako. Ngayon, tatalakayin natin guys, bakit ibinabalik pa sa uso yung mga lumang format na yan. Ayan, katulad nitong cassette tape, babalik daw sa uso nitong 2023. <laughs> Ito yung pinakaluma akong cassette tape guys, ayan, sobrang tagal na. Eh, yung tunog nito medyo hindi na malinaw eh, malabo na. Yung mga CD na lang talaga yung malilinaw ang sound kahit na matagal na. Ngayon, ganito ang paliwanag niyan guys. Kasi yung mga lumang kanta na yan, sa mga lumang format talaga nilagay yan bago nagkaroon ng Spotify, eh, tsaka mga MP3. Tsaka ang pointers din dyan, eh. Tuturo ko na din yung sikreto guys, mga pointers. Kaya may value yan at kaya bakit nabibili pa. Ang binibili talaga dyan, hindi naman yung plaka, tape o CD. Kasi ang binibili talaga dyan guys, yung mismong kanta. Kaya dapat alam mo yung mga klase ng music na hindi nalalaos. Oo, tama ang naririnig mo. Merong mga music na hindi nalalaos. Ayan, katulad niyan. Ilang beses na nakapag-concert sa Pilipinas ang Harem Scarem. Ayan. Kaya yung value nito mataas na. Ayan, kita nyo naman yung Harem Scarem CD. Tsaka ang gumawa kasi ng mismong original na mga copy ng mga kanta nila na yan ay mismong kumpanya nila. Ayan. Kaya pag binili mo to, meron ka ng legal rights ng kanta nila kasi binili mo ng legal. Kaya kung sakaling tumaas man ang value, pwede mo siyang ibenta ng mahal. O, ayan pa, yung A1. Ilang beses na rin nakapag-concert sa Pilipinas, guys. Meron tayong original album niyan.
Yan yung mga hindi nalalaos na mga banda o mga kanta nila hindi nalalaos. Kaya may value at may value. Ayan, yung Backstreet Boys. Yan ang number 1 boy band in history. Ayan. Meron din silang limited edition, ayan, na album. Kaya mataas na rin ang value nito. Ang binibili mo talaga, yung mismong kanta, hindi yung pinaglagyan. Kaya siya tumataas ang value. Ayan, yung Firehouse. Kaya may value at may value siya. Hindi nalalaos yung mga banda na yan, tsaka yung kanta nila. Yung Korn, ayan, heavy metal. Yung Scorpions, rock metal, ayan. Slow rock. Kaya may value at may value yung mga album eh, dahil hindi kasi sila nalalaos. Ayan, Westlife. Ilang beses na rin nakapag-concert sa Pilipinas ang Westlife. Sold out pa, o, Araneta Coliseum, o, di ba? Yan yung mga pointers. At syempre, yung Air Supply. Yan yung pinaka popular sa Asia. Yan, ang bandang Air Supply. Eh, mga kanta nila hindi rin nalalaos. Ayan, tsaka yung Michael Learns to Rock, syempre. Ilang beses na rin nakapag-concert sa Pilipinas. Kaya kung nakikinig ka man ng mga kantang ganyan o hindi, eh, wala, sila yung tumataas talaga yung value. Kasi ang binabayaran sa kanila yung kanta, tsaka yung album. Yun yung dahilan kung ba't naibabalik pa sa uso yung mga luma, tsaka naibebenta pa ng mahal. Kasi may value yung mga music nila, hindi kasi nalalaos. Tapos ito yung panghuling pointers. Isa sa mga dahilan kung ba't minsan may mga taong ayaw na ng mga physical format kasi nga minsan basag, marumi. Ayan. Kumbaga, itinuturo ko na yung tamang diskarte. Ayan, kapag music lover talaga inaayos. Kaya ayan, inaayos ko. Ito yung sample ng pinagpalitan ng case. O, diba? Hindi na siya basag na. Mas may mga dumi-dumi na at mga ano na, marumi na. Kaya pinapalitan na ng case. Kaya minsan nagtataka yung iba bakit parang bago pa rin. Minsan pinapalitan ko lang ng case yan. <laughs> Ayan, totoo matagal na yung mga album na yan. Matagal ko nang binili. May presyo pa nga dito eh, oh. Matagal na tong mga to. Kumbaga inaayos lang ng mga music lover talaga. Kaya nape-preserve. Tsaka meron niyang resealable, syempre. Hindi pwedeng wala. Ayan. Para kung sakaling itatabi mo, tatago mo, meron siyang safety, hindi siya malalagyan ng alikabok o marurumihan, di ba?
Ayun lang ang pointers guys, talaga na ano, mga singer na yan, mga artist na yan ang may mga value. Kahit saang format pa yan. Kaya may plaka yan, may tape yan, o may CD yan. Pag yan ang pangalan o yan ang banda, sigurado may value at mabibili. Kaya yun lang ang sikreto niyan, kaya ibinabalik sa uso. Hindi yung mismong pinaglagyan yung binibili, kundi yung kanta lang tsaka yung album.